And she is Miss Jocelyn Manzano.
Mapagpalang araw sa ating lahat na nandito. Sa lahat ng kapwa OFW, sa lahat ng bumubuo ng Social Justice for Migrant Workers, magandang hapon. Maraming salamat sa pagkakataon na ito na aking ibahagi sa inyo ang aking karanasan na pagsasakripisyo para mapatapos ko ang aking mga anak sa kolehiyo. Ako nga pala si Lyne Manzano, isang simpleng ina na may pangarap. Dalawang dekada na bilang OFW. Tatlong babae ang anak ko, dalawa na ang nakapagtapos, nasa second semester pa lamang ang aking bunso. Bagamat, simula nang ako'y isang ganap na ina, wala akong ibang hinangad at pinangarap, kundi ang mapagpatapos ko ang aking mga anak sa kanilang pag-aaral. Bagamat walang permanente na trabaho ang aking asawa, at minabuti ko maging mag-ibang bansa. Kahit labag sa aking kalooban, naiwanan ko ang aking mga anak sa kanilang kagustusan. 2007, naging domestic helper ako sa bansa ng Singapore. Umabot po ako doon ng mahigit 10 taon. Kaya't naging malayo sa ang loob ng aking anak na bunso. Inintindi ko na lang kasi wala ako sa kanyang tabi nang siya'y magkamalay. Naging inspirasyon ko ang pagiging mabuti ang aking mga anak, matatalino. Taon-taon silang nakakatanggap ng karangalan sa kanilang paaralan. Kaya't nagtapos sila sa high school bilang valedictorian. Sa likod ng kanilang magagandang achievement, ako'y kinutya sa aking lugar. Ako daw ang matagal sa abroad na walang asenso sa buhay kasi hindi ko man lang mapaayos ang aming bahay. Ako lang daw yung nasa abroad na walang gintong nakasabit sa katawan. Hindi alam ng karamihan, ako'y simpleng tao lamang. Nakapokus lang ako sa edukasyon ng aking mga anak. Ako'y isang breadwinner. Kahit ako'y may sariling pamilya, tumutulong ako sa aking mga kapatid at pamangkin at mga magulang. 2019 nang ako'y lumipat sa bansa ng Hong Kong. Dito ko naranasan ang matinding pagsasakripisyo. Hindi biro ang magpaaral ng kolehiyong sabay-sabay. Kaya naisipan ko magtrabaho na lang sa araw ng aking holiday. Kahit alam, kumapit ako sa patalim na kahit alam ko na bawal ay pinasok ko. Nagkukuskus kubita sa kaibang amo. Hindi ako naging maloko. Kaya hindi maiwasan na ako'y tawagin nila lusyang na lusyang, hindi marunong mag-ayos ng sarili. At dahil dyan ay aking nakamtan Ang unang katas ng aking pagsasakripisyo. September 2022, nagtapos sa kolehiyo ang panganay ko bilang magna cum laude. Ngunit ang nakakalungkot ay hindi ako nakauwi. Lumipas ang 2 buwan, December 2022, ako'y kinapitan ng positive COVID. Yan ang dahilan, ako ay na-terminate. Inabot ako ng January 23, ako'y nag-negative. Umuwi ng Pilipinas na luhaan. Ako'y nag-alala paano na ang dalawa kong anak. Kaya nag-apply agad ako papunta ng Hong Kong. Ngunit ako'y nahirapan. Pagkat ako'y may edad na at terminate pa ang huling kontrata. Kaya nag-apply ako sa mga iba't ibang bansa. Singapore, Dubai, Taiwan, Malaysia, at ang kinatatakutan kong Saudi Arabia. Habang naghihintay ng himala, ako'y nagtrabaho bilang chambermaid, therapist at kasambahay. 8 buwan nang lumipas, ako'y nakatanggap ng isang mensaheng nagsasabi, "There was an employer want to interview tonight." So ako'y naluha at natuwa. Panginoon, ipagkaloob niyo po ito sa akin at hindi ako nabigo. Nakabalik, pagkatapos ng isang oras na interview mula sa amo, ako'y kumpirmado nakabalik ng Hong Kong, October 2023. Lumipas ng isang taon, September 2024, sinubukan ko magpaalam sa amo ko kasi magtatapos na sa kolehiyo ang pangalawa kong anak. Ngunit hindi ako pinayagan.
Bravo!
Bravo!
Thank you for sharing such
Panalo na siya.